Go na daw, i-go na.
Wala. Usapan pa namin na yun eh.
Yung lalaking ano doon? Bawal pala umupo doon.
Saan?
Doon.
Bakit? Hindi ka pinaupo?
Nakalagay exclusive kasi, di ba?
Exclusive ka naman kamo ah. King Shake.
Kalat-kalat yung ano niya, no? Ay, may Kuya J dun, no? Pumili ka. Pili-pili ka din yan.
Kahit saan?
Ha?
Kahit saan?
May bulalo, may...
Saan? Kuya J?
Oo, oh, di ba?
Ano
Merong, ano, kare-kare. Tingnan muna natin doon. Di pa tayo nakakain. Ito, walang tao. Maraming tao kasi masarap.
Pizza ni Kuya oh.
I just wanted to speak.
Sus!
Pila?
Ang haba ng pila.
May lechon pa nga, oh. <laughs> Ayan, sa taas. Kuya Jay na lang.
Kuya J tayo.
Tao.
Walang tao kay Kuya J. Dahil masarap daw si Kuya J. Kain tayo, Kuya J.
Ano sa'yo? Kare-kare sa akin. Ayun, oh. Kare-kare sa akin.
Saan bulalo nyo? Saan bulalo?
Yan.
Ito.
Meron din po, solo meal lang po ba yung order? Meron din pong bulalo sa solo meal.
So, sige, ano mo?
Isang bulalo.
Oo.
Tsaka kare-kare.
Ito yung bulalo nila.
Drink.
May comes with rice and drinks na po yung sa solo meal. May drinks na rin.
Yung kasama na. Ay.
Meron. Ay.